Nangangamoy palengke, nilinisan
Ah, Tagalog to English ha. Mga isda to sa palengke.
Okay.
Oh.
No! Why is it that so unfair? That's so unfair!
Oh, ito na. Tagalog to English ha. Mga isda to sa palengke ha. Okay. Bangos!
Milkfish!
Oh, 1-0. Talo naman si Marlon. Oh, number 2. Tamban. Ano sa English?
Tamban?
Oo.
Small fish.
Ikaw, Shane?
Tuna.
Mali.
Ah, hindi, hindi, hindi. Sardines.
Ha?
No, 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 no more entry.
No more na. Only one answer. The right answer is herring fish. Fish. Number 3. Maya-maya. Ano sa English?
Maya-maya.
Tuna.
O, ikaw, Lon.
Maya-maya?
Oo.
Walang English yun eh.
Bird, bird.
Bird, bird.
Flying fish.
Ang tamang sagot ay snapper fish.
Hindi mga alam yung mga English yung isda yan. Ano yung mga ano yan?
O, paunahan to. Madali lang to. Ano sa English ang tilapia?
Tuna.
Ikaw, Lon?
Tilapia?
Oo. Ano ang English ng tilapia?
River fish.
Ikaw, Shane? Ano English ng tilapia, Shane?
Wait, wait, give me a second.
1, 2, 3, 4, 5. Ano?
Tuna.
Tuna, English ng tilapia.
Yeah.
Ikaw, Lon? Riverside talaga.
River fish nga yan eh.
River fish, mali ka. Walang English ang tilapia, kundi tilapia din.
Mandaraya.
Number 5. Ano English ng, ito, madali ito. Ano English ng galunggong?
Tuna.
Lagi ka na ng tuna, shit. <laughs> Alam mo ibig sabihin ng tuna.
Tuna na yung alam niya kayo din.
Hindi ka ko kayo. Ano ang English ng, ito, manaragat ka, di ba? Dapat alam mo to.
What is it?
Ano yung galunggong? English ng galunggong?
Sardines.
No, no, no.
Malala ka pa sa anak mo. <laughs> Malala ka pa sa anak mo. Ang English ng galunggong ay blue. Ano, mackerel, ano to?
Mackerel.
Oo.
Mackerel.
Ay, sayang. Kalimutan ko na.
Number 6. Ito, mas madali. Ano ang English ng dilis?
Tuna.
<laughs> Tuna ng tuna.
Dilis.
It has no English. It's just dilis.
Dilis.
May nasisimula sa EN.
Dilis?
Ina mo.
EN.
Dilis.
GN.
I know.
GN, di ba? Ginamos.
And spicy.
Number 7.
Ano yung mga English niyan?
Wala pala yung ano, wala pa kinabang yung madaragat mo. Number 7, lapu-lapu.
Tuna.
Lapu-lapu.
Tuna. Tuna daw. Lapu-lapu. Ano sa English ang lapu-lapu doon?
Lapo.
It has no English.
Popular.
Ha?
Mongol.
Popular?
Mongol fish.
Groupers. Ang
Ginagawa mo.
Lapo eh. Bayani pa yan.
Groupers. Oh, anong bayani?
<laughs>
Bayani.
Pambansang isda, bayani.
Ano?
Ay,
Sa langaw.
Isa yung bangus. Tumigil ka. Number 8 question. Dalag. Ano sa English ang dalag?
Tuna.
Shin, kaya mo to ng tuna. Ano, Lon?
Dalag yan.
Ano yan?
Dalag fish.
English ng dalag, ano?
Fish river.
Wait, wait, no. Lady fish.
No.
Dalaga, oh.
Mudfish o mudfish. Ganun. Oh, ito talaga alam ni Marlon to. Sure ako ito alam ni Marlon to. Ano English ng hito?
Squid.
Salmon.
Dito?
Hito.
Tuna.
Hippopotamus? Ano yan?
<laughs> Hippopotamus.
English ng hito is catfish.
Catfish.
Oh.
Nalimutan ko din eh.
Ang sapsap. Ano English ng sapsap?
Ship, ship.
Sardinas.
Ha?
Sardines.
Sapsap.
Iba naman yan. Slim, ano? Slim.
Ano nga, nag-ano, di mo nga alam eh.
May slim po puti,
Aray.
Anak, ay, nag-ano.
ano? Oh, number 11.
Sipon, sinisipon.
Tampal.
Tuna.
Slap, slap.
<laughs> Ha?
Slap.
Flying fish.
Slap. Anong slap?
Sampal. Ano ba yan?
Slap?
Flying fish.
Sabi mo yung sampal?
Tampal.
Tambal?
Flying fish.
Tampal. Parang yung fish. Mali ka na yan.
Tampal?
Slapping fish.
Oh, ah. Ano ba yan?
Lagi na lang kayong mali. Wala kayong tinamaan.